Tayo mga nanay, tagapag-alaga lang tayo. Kasi mga anak natin, lalabas silang kamukha ng tatay. Tapos, tipong hindi nila tayo kailangan. Dede lang habol, na, habol nila sa atin. Yan. Yan. Ganyan yan sila. Yan. Ganyan ang habol nila sa atin. Gatas lang. Pero the rest, hindi talaga nila tayo mahal. Papa ang kailangan nila. Papa din ang kamukha nila. Di ba? Di ba? Sabihin mo, sinong mahal mo? Bobby, sabihin mo, sinong mahal mo? Sabihin mo, kung sinong mahal mo. Sabihin mo. O, di ba? Ayaw niya masaktan ako, kaya ayaw niyang sabihin. Ay, ayun pala. <laughs> Nak. Sige, pakita mo kung sino ka. Sabihin mo kung sino mahal mo. <laughs> Pakita mo. Sabihin mo kung sino mahal mo. Pakita mo. Sabihin mo kung sino mahal mo. Bobby. Sino mahal mo? Sino mahal ni Bobby? Mama.
I like to go to school.
Ayan po. <laughs> O, tayo po. Hmm. Bobby. Tama ba yan? Gagatasan mo lang ako. Ay, love naman pala ako ni Bobby. Kikis ako. Hmm. Akala ko gagatasan mo lang ako eh. Pero love mo, papa mo. Kiss na, mami. Hmm. Hmm. Kiss na, mami. Kiss, mami. <laughs> Kiss, mami. Kiss, mami. Kiss, mami. Mm, mm. Yun lang. Hindi na talaga ako mahal. Okay. Tama na, nak. Tama na, tama na.